Team Jeffay, ito yung calamansi juice hack sa mamahaling restaurant. Libre. First kuha kayong baso. And tatanggalin pa ba ito? Lagay natin ito tayo. Ano lang? Okay. Nalagyan na natin tubig.
Tubig. Ito. Ah. Kinakain mo dati yan eh. Sige pa. Sige pa. Okay na yan. <laughs> Libre. Ah. Ate Alexa. Calamansi juice.
Meron na ako.
Akin to. Pinapakita ko lang sa'yo. Oh, Ate Alexa, tignan mo. Sabi ko. Ito pa. Marami.